Natin yung aggressive beat.
Sa laro ba ang tadhana? Baka tayo talaga? Pananong sa aking sariling makakaya pa kaya? Hanggang saan ba aabutin? Meron bang mapapala? Kung kasagutan lang ba ay ang maglaho na lang bigla? Minsan meron darating at meron ding mawawala. May mga mapanghusga kasi hindi ka kilala. Mga kala mo ay tunay siyang hihila pababa. Magbigay man ng tiwala, sisirain din nila. Sa hirap ba o ginhawa ay masasamahan ka? Baka naman ay iiwanan dahil meron ng iba. Mga taong minahal mo, binigyan ng halaga. Kadalasang may lungkot at meron din namang saya. Merong tapang sa loob, subalit meron din kaba. Ilang beses na bumangon, ilang beses na dapa. Bilanggo sa kalooban na gustong kumawala. Darating talaga minsan na panghihinaan ka, kaya huwag ka madadala, ipakita sa kanila. Bumangon, umahon ka at muling magsimula. Ang tiwala sa sarili ay di dapat mawala, dahil ikaw ang gagawa ng sarili mong akda. Ang akala mong liwanag sa iyong magdidilim. Nagpaakit ka sa bitag, nahulog ka sa bangin. Sa daan ng hindi patag, diretso lang ang tingin. Kung hindi ka mapanatag, sarili pakalmahin. Dapat mo lang sakmalin bawat pagkakataon. Masukal talaga ang gubat, manatili kang leon. Pasabugan mo ng gulat na parang bulkang mayon. Mga mata nila'y imulat, magsilbing inspirasyon. Mailahad ang mga sulat, yun ang sa akin nagpabago. Kahit kadalasan kamalasan man ay dumapo. Yeah. <laughs>